Gusto ko malaman kung totoo nga ba talaga na si AJ at si Ares. Gusto ko rin malaman yung totoo, Ares, AJ. Kayo na ba talaga?
Will you be my girlfriend?
Na nga, yes.
Pero kasi ang alam ko, vlog-vlog lang yun. Kasi Jerron din nagsabi sa amin, parang pinapaiwas yun lang daw siya.
Para lang din malinawan ka, kami na talaga.
Oo. Hmm.
Siyempre, para hindi na rin siya ginugulo ni Jerron.
Ayun, so guys, ah, kasama ko si SJ ngayon. SJ, halika muna rito. Ayun, ah, ayun, kasama namin si SJ ngayon. At syempre, plano namin ni SJ, kausapin namin si...
Ares at si AJ.
Yan, lakas mo ng boses mo. Si Ares at...
AJ.
Yan. <laughs> Ayun nga guys, syempre, i-confirm namin lahat-lahat. Ah, kasi may mga viewers na nagko-comment na sila na daw talaga, si Ares at AJ na rin daw talaga. At saka wala wala daw ah, ano doon, hindi daw content con Oh, hindi daw content content 'yon.
Walang content.
So totoong sila na. Kaya ngayon, ako hindi lang kasi ako nagbe-base sa comment section. Ngayon, gusto ko malaman kung totoo nga ba talaga na si AJ at si Ares para ini-stop na rin natin yung kay ano, yung kay Jerron para malaman din natin yung totoo.
Kay, kay Jerron.
Kasi hindi pwedeng ano eh, hindi pwede nating kausapin si AJ ng ano eh, nang wala si ah, ayan. Uy, teka lang, teka lang.
Sweet ah.
Shh, huwag ka muna maingay.
Oh, ikaw, ikaw, oh.
Tino, tino, huwag ka maingay. Op, op. Op.
Mukhang totoo na nga talaga.
Ano, balik na data ako na.
Teka lang, teka lang. Tino, gagawin na.
Uy.
Ay! Ay, teka lang, teka lang.
Ano na naman si ano no?
Ano, ano, no?
Malamang na naman.
Hindi. Hi, AJ. Gusto ko na mag-hi sa'yo, tsaka kay Ares. Upo ka muna rito, papuin ko na si SJ, ah.
Kuya, naninira kayo ng moment, Kuya Inzai.
Kaya nga, kaya nga, sorry kasi nasira ko yung moment nyo. Kasi nakita ko nga, nag, nag-ano kayo eh, no?
Sweet sweet niya eh.
Nagbebebe time kayo eh.
Oo.
Hindi, ayun nga. Eh, lapit ka nga muna doon. Lapit ka kay, ayan. Ito yon. Ito kasi, ano, AJ, gusto lang kitang tanungin. Sakto, andito rin si, si Ares.
Si Ares.
Hmm.
Gusto ko lang talaga i-confirm kasi nga, yung mga tao kino-comment na wala nga,
Hindi, si Jerron nandyan ba?
Wala, ito naman.
hindi, hindi, hindi nga namin sinama.
Chill ka lang.
Ito kasi alam kong hindi mo sasagutin to ng totoo. Alam kong ano eh, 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 sorry nga, yung gusto ko lang muna mag-sorry sa inyo kasi gusto ko rin malaman yung totoo, Ares, AJ. Kayo na ba talaga?
Kuya, tinatanong pa ba yan? Oo, oo, syempre kami na.
Ah,
Kahit off-cam kaming kami talaga.
Sob na mismo nagsabi Kuya Inzai na nandito ba ako? Nandito ba ako guys kung sa tingin niyo naglalaro lang kami?
Tsaka Kuya Inzai, nandun ka nung sinagot ko si Ares ah.
Sabagay.
Will you be my girlfriend?
Na nga, yes.
Hmm.
Hindi kasi, oo, andun naman ako. Pero kasi ang alam ko, vlog-vlog lang yun. Kasi nga, para pa iwasan si, si Jerron.
Ha? Saan mo naman nakuha yung ano, ganyang bagay?
Eh, eh, may mga nagko-comment din kasi na kayo na daw talaga. May mga nagko-comment na mga ginagamit. Si Jerron din nagsabi sa amin. Parang pinapaiwas yun lang daw siya.
Naniwala ka naman doon. Alam mo naman sisiraan lang kami nun para lang umokay silang dalawa eh.
Mm, is... Pero yun nga, gusto ko lang talagang confirms. Thank you. Eh.
Hindi, ako ko yun, Sai.
Oh.
Sa mula pa kay Sob yun, tinapos ko talaga yung laruan stage namin na nagpapanggap kami. Kaya ngayon, para lang din malinawan ka, kami na talaga.
Mm. Oo. Oh, so tapos na yung panggap-panggap. So totoo na.
Wala na yun, kuya. Oo.
Yeah.
Ano na? Legit na.
Yeah! Ala.
Isang kiss nga dyan, yung pi- talagang legit. Kiss? Oo, kiss na
Huwag mo na, huwag mo na.
Wag mo.
Wag. Pisngi, syempre.
Oh,
Di
Sige, sige.
gag.
na, di na, di
Hindi
Sige, sige,
na.
na.
pagbigyan mo, pagbigyan mo.
Ay, oh, oy, ay, teka lang ah, teka lang ah.
Para legit na legit.
Parang ayaw, ayaw niya, ayaw niya.
Hindi.
Ayaw.
Sa amin lang yun, Kuya Inzai. Sa amin lang yun.
Hindi, pero tama lang, hindi. Eh, syempre privacy niyo yun, wala namang problema doon. Inaasar ka lang nito ni, ano.
Oo.
Pero parang masaya siya na ano ah, na nalaman niya na sila na talaga oh.
Ha? Oo nga. Si Ate SJ.
Hmm.
Siyempre, para hindi na rin siya ginugulo ni Jerron. Para talagang ano na silang dalawa.
Oo. Oh.
Malaya na. Talagang
Pero yun nga, yun nga, sorry ngayon, ah, confirm na sa akin, ititigil ko na yung pagsama kay Jerron para puntahan ka.
Tama yan, tama.
Hindi, Kuya Inzai, para maninawan lang din ako mamaya.
Hmm.
Sumama-sama ka pa rin sa kanya eh.
Hindi, hindi.
Totoo ba? Titigilan mo na siya. Ay kami!
Promise, siguro pupunta pa rin ako dito para bisitahin si AJ at ikaw.
Yan.
Kilala nyo naman ako, miss ko nga kayo eh.
Eh, pero bibisita rin naman kami doon.
Oo nga, kailan kayo bibisita doon?
Yan.
Kapag medyo okay na.
Ay, baka pag bisita nyo, ah.
Hoy!
Ay, ay, ay.
Hoy!
Kuya Inzai, ah.
Parang alam ko na yung sasabihin mo, hoy!
Wala,
Kuya Inzai, ah.
Sige, sige!
wala, wala, sorry, sorry, sorry. Eh, pero, yung wala, wala, sorry, masaya lang ako. Namiss ko kasi kayong dalawa talaga. Alam niyo naman, two months tayo sa Cebu, magkakasama. Pero, yun nga, sana bisitahin niyo rin kami. Kasi namimiss kayo ni Sob.
Oo naman, syempre, di naman pwedeng hindi namin bibisa, bibisitahin so.
Oo. Kinakalimutan mo na kami ha, porque may sinagot ka na nun, no?
Bebe ta.
Nagbabawi lang.
Totoo na, totoo na talaga.
ah, nagmamay lang.
Marami akong pagkukulang eh.
Sige. Oh, sige, ah, siguro, um, kakain muna kami sa labas. Ha?
Sige, sige.
Ay, hindi, order muna siguro muna kami dito. Tsaka mag-off, ah, papatayin ko na yung video. At least, guys, alam na nating lahat na confirm na officially. Yo! <laughs>
Bisita rin naman kami doon.
Oo nga, kailan kayo bibisita doon?
Yan.
Kapag medyo okay na.
Ay, baka pag bisita nyo, ah.
Hoy!
Ay, ay, ay.
Hoy!
Kuya Inzai, ah.
Parang alam ko na yung sasabihin mo,
<laughs> Wala,
Saya.
Sige, sige!
wala, wala, sorry, sorry, sorry. Eh, pero, yung wala lang, sorry, masaya lang ako.
Pero
Namiss ko kasi kayong dalawa talaga. Alam niyo naman, two months tayo sa Cebu, magkakasama. Pero yun nga, sana bisitahin niyo rin kami. Kasi namimiss kayo ni Sob.
Oo naman, syempre, di naman pwedeng hindi namin bibisa, bibisitahin siya.
Oo. Kinakalimutan mo na kami ha, porque may sinagot ka na nun, no?
Bebe ta.
Nagbabawi lang.
Totoo na, totoo na talaga.
ah, nagbabawi lang.
Marami akong pagkukulang eh.
Sige. Oh, sige, ah, siguro um, kakain muna kami sa labas. Ha?
Sige, sige.
Ay, hindi, order muna siguro muna kami dito. Tsaka mag-off, ah, papatayin ko na yung video. At least, guys, alam na nating lahat na confirm na officially. Yo! <laughs>